So yan guys, ito pala yung iihawin natin na gawin nating lechon belly. Ayan. So yun guys, ito, ihawin na natin. Yan, inikot-ikot natin para pantay yung pagkaluto niya. Yan, ito lang yung ano, yung inihaw natin, chicken. Ihawin din natin yung dalawang chicken na ginawa natin, yung minarinade natin kagabi. Yan. Tapos, yan, ito lang yung ginawa namin na niluto dito. Yan, lechon belly, lechon manok, tapos yung malagkit, spaghetti. Ayan, ito lang yung niluto namin dito. Kasi meron din silang niluto sa bahay nila kuya. Yan, mas maganda kasi yung ganun, yung hiwa-hiwalay yung ating paglulutuan para mas mapadali natin yung ating trabaho. Yun, meron silang niluluto doon, meron din tayo dito para hindi tayo matatagalan sa ating pagluto. Kaya mas maganda yun, yung nagtutulungan. So ayan guys, ito yung ano niluto natin. First time natin gumawa ng lechon belly. Sana ma-perfect natin. <laughs> Ito, napasayaw na nga tayo dito kasi nagugutom na. Takam na takam na kasi yung ating niluluto. <laughs>
कभी खुशी कभी गम तररम पम पम, हंसो और हंसाया करो। उठे सबके कदम देखो रम पम पम, अजी ऐसे गीत गा।
So ayan guys, malapit na natin na maluto yung ating iniihaw na lechon belly. Yung kasama nga natin, nagpiprito siya na para sa pangsisig natin. Yan, magluluto pa kasi tayo ng pangsisig, kaya yun. Yun, tingnan nyo, nagtatakip na siya ng bilao kasi tumatalsik na yung mantika niya. <laughs> Ayan, tingnan yung laki yung ano niya, pangsangga. Talagang sinigurado niya. <laughs> Ayan, ito na lahat yung ano natin inihaw, yung dalawang chicken, tapos yung ating lechon belly.
Di gravy? Kasta talaga. Aray ko, ang sinik.
Ayan, heto na lahat yung ating niluluto. Heto, nagluluto pa yung kasama natin para sa ating pang spaghetti. Kaya hanggang dito na lang muna yung ating video ha. Kita-kits na lang tayo dyan sa Triple H. Ayan, thank you so much mga idol. Ride safe lang po tayo palagi.